Ang magulang, walang kapaguran, no? Pagdating ko, gumawa ko ng chili garlic. Tapos nag-request yung mga anak ko. Mango graham. Ayan, no, gumawa na ako. Mango graham. Bawat isang, ano nito, tatlong mangga ang nilagay ko. Ayan, no. Tatlong mangga, ayan, no. Mango graham. Lalagay ko dito sa ref ng anak ko kasi dito kami tuwing New Year, tsaka nung Pasko dito rin kami. Dito kami naghahanda dito sa malaking bahay. Kaya, ang nanay walang kapaguran, no? Alam nyo, ako pag gumagawa ko ng mango graham, ang binibili kong ang binibili kong mangga, yung may mga patsi-patsi na. Yun ang binibili ko. Kasi mura. Ang mahal ng mangga ngayon, one eighty ang kilo. Pero yung may patsi-patsi, one hundred, tatapyasin mo lang yun. Tapos yun pa ang matamis. Pero yung, tawag dito, yung, ano, yung, Diyos ko, wala na pala laman. Yung ano, yung, mga, ano, yung one eighty, one eighty ang kilo. Minsan, ayun nang maasim. Dito ko ilalagay. Dito. Ano lang, meron na akong gulaman. Dito natin. Para makita niyo. Ano. Ito oh, nakagawa na ako ng gulaman. Ano naman to, puro pure na fresh milk. Ang nilagay ko, pure na fresh milk. Nilagay ko lang din ng mangga at saka fruit cocktail. Bababa ko na siya kasi malapit doon para lumamig kagad yung grahams, di ba? Mm. Para lumamig kagad ang grahams. Rep ng anak ko to. Pinagtatanggal ko muna yung ibang laman, nilagay ko dun sa kabila. Yung mga laman niya. Mm. Mm. Okay na. At least, ano na lang. Ayos na siya. Tignan niyo. Okay na siya, di ba? Mm. Mango graham, tsaka gulaman. Pero ginamit ko niya fresh milk. Walang tubig. Pinagalitan ako ng anak ko kasi pinakialaman ko yung mga tools niya. Hindi ko pa tinatabi. Ayun, oh. Ayun. Sabi ko, sabi niya kinalat ko raw. Eh ako lang din naman naglilinis ang kwarto niya. Nagagalit pa siya sa akin eh. Ako lang din naman naglilinis ang kwarto niya. Diba? Kagaya niya, no, wala siya. Nag-basketball. Gawalis-walis muna ako rito. Ayusin ko yung ano niya, kwarto niya. Ayan. Ah, labas muna tayo. Ito, dito kami kasi ano, <clears throat> dito kami naghahanda dito sa malaking lamesa na yan, ano. Nilagyan ko na nga yung mga upuan kasi ano, ano, dito kami. Dito kami mag-New Year. Marami pa akong gagawin dito. Diyos ko, ayusin ko pa yung, yung kalan niya. Sabi ko nga, ma, maglalagay na ako kalan dito para nun. Pag may papaluto siya, dito na lang. Layo na nilalakad namin. Siguro mga ano to, five hundred meters o three hundred meters. Ewan ko, basta meters.
Tapos binili ko na rin siyang itlog. Mga pinamili ko na para naman din sa kanilang lahat. Sa kanilang mag, ano, magkapatid. Tsaka yung pinamili ko rin ng pang-ulam yung asawa ko. Hindi ko ni-stress ang asawa ko ngayon kasi may kinai-stressan siya ngayon. Naaawa ako.